Ang ibon kasi pag puro antibiotic yung pinapainom natin, gumaling man sila kaso nagkaroon sila ng diferensya sa kanilang katawan, mga kalapatids. Yung iba kumikirat yung mata, yung iba hindi nakakalipad, naging baldado. So, magandang hapon mga kalapatids. Part 2 ng mabisang gamot ng adenovirus para sa kalapati, mga kalapatids. Ay mga kalapatids, may nag-request nga sa atin mga kalapatids daw, kung meron daw part 2 yung in-upload nga natin na mabisang gamot para sa adenovirus ng kalapati, mga kalapatids. Hindi ko inaasahan mga kalapatids, maraming makapanood pala doon sa pinost ko na yon, no? In-upload ko sa YouTube natin. Ayun na may nagtanong sa atin, no, kung gumaling ba daw yung ibon na ginamot nga natin. Ayan, ang ginamit ko palang gamot noon mga kalapatids ay Amoxtin. Nilagay ko nga sa empty capsule, tapos dextrose, nilagay ko rin sa empty capsule mga kalapatids. Tapos bawang at saka victory mga kalapatids. Yan ang pagkakaalam ko, yun yung ginamit ko. Yun yung ginamit ko dun sa ibon na tinamaan ng adenovirus mga kalapatids. At ayun nga mga kalapatids, no, hindi ko inaasahan na maraming makapanood, no, nasa 1.1K na ang nanood, no. Kaya ito, may naghanap nga ng part 2. Nagtanong siya kung gumaling ba daw yung ibon, tapos wala ba daw part 2. Ay, ito na nga mga kalapatids, pagbibigyan natin yung nag-request. At ipapakita ko na rin yung ibon mga kalapatids, no. Yan, ito na mga kalapatids, papakita ko. Ayan na mga kalapatids, oh. Oh. Part 2, napakalakas na ibon. After paggamot ko nito mga kalapatids, ngayon meron tong 6 na anak na dito sa atin, no? Nag-produce ng 6 na anak. Yung dalawang unang anak niya ay lilipan natin sa darating na Norte mga kalapatids pagkatapos nitong summer race. Ayan, Norte na. Ayan, tamang-tama, medyo maedad na yung anak nito, si Goki. Baka ito, baka binudol ko kayo mga kalapatids, ha. Ayan, oh. Ayan, makita nyo yung ibon. Ito at saka yung ring, ayan, kulay dilaw. Ayan, ito si Goki mga kalapatids. Ayan, tsura, di ba? Ayan. Ito yung ginamot natin, tinamaan nga ng adenovirus mga kalapatids. At saka ngayon mga kalapatids, meron pa akong ginamot. I-upload ko sa susunod nating video, no? Mag-upload ako para update kayo mga kalapatids. Subscribe na kayo para maging updated kayo sa mga i-share kong video. At saka kung gusto nyo, kung may sakit yung mga ibon nyo, pwede kayo mag-PM sa akin. Magtanong lang kayo mga kalapatids at bibigyan ko kayo ng idea kung paano gamutin yung ibon, no? Ayan.
Ito mga kalapatids, balak kong ilipad to at saka kasama yung mga anak niya, no? At saka, ayun, kakapisa nga lang ng dalawa pa niyang anak. Yun yung pang-anim. Kasi una, dalawa, ay, yung una, dalawang napisa. Maganda nga mga kalapatids, no? Tapos maganda yung katawan ng mga anak nito. Ayan. Tinamaan ng adenovirus. Ito na, napakagaling na na ibon. Sige, okay mga kalapatids. Mataba na yan mga kalapatids. Hindi na payat yan. Sa susunod video, pero susubo pa yan mga kalapatids. Pero ganda ng katawan, no? Ayan, oh. Hindi tulad dati na sobrang nipis. Napakanipis. Ito, taba na. Ayan, ito na part 2. Ito na yung part 2 na tinanong mo sa akin, boss. Shoutout sa iyo. No? Salamat sa pag-comment. Na, ayan, no? Ganda. Ito na yung ibon. Nakapag-produce ng 6 na anak sa atin ngayon. Kaya kakapisa lang dalawang anak niya. Ayun nga, ipamimigay natin yung dalawang anak ngayon. Meron nang nanghingi, no? Kaya bibigay natin sa tropa. Tapos yung dalawa, ililipad natin. Tapos yung dalawa pa nito, yung isa, nandun na sa kumpare ko, no? Tapos yung isa, yun yung ililipad ko kasi nakaring ng NHPC. Okay, basta yun lang yun mga kalapatids. Kapag may problema kayo sa ibon nyo, kapag nagkakasakit, pwede nyo ako i-PM. Mabibigyan ko kayo ng malay mo, eh, alam kong gamutin. Basta ako kasi mga kalapatids, puro herbal lang talaga ako, no? Kasi nga, ranas ko yung puro gamot, yung puro antibiotic. Ang ibon kasi, pag puro antibiotic yung pinapainom natin, gumaling man sila, kaso nagkaroon sila ng diferensya sa kanilang katawan mga kalapatids. Yung iba, kumikirat yung mata. Yung iba, hindi nakakalipad, naging baldado. Yun ang epekto ng pagsubo kayo ng subo ng mga antibiotic para gumaling lang yung mga sakit ng ibon nyo. Kaya ako mga kalapatids, no, pinagdidiinan ko lang Amoxtin. Isang beses lang sa isang araw yan mga kalapatids, Amoxtin, Dextrose. Sabay-sabay ko yung pinainom, kaso isang beses lang sa isang araw. Papaktaw ako ng isang araw ulit. Basta sa loob ng isang linggo mga kalapatids, 3 beses lang ako nagbibigay. May paktaw siya na isang beses mga kalapatids, or 2 araw. Sa loob ng isang linggong gamutan na yon, inoobserbahan ko yung ibon. Pag malakas na tumuka, hindi na ako nagpapainom ng Amoxtin at saka Dextrose. Ang pinapainom ko na lang mga kalapatids, bawang na lang at saka Victory. Yun lang mga kalapatids, para hindi masyadong masira yung katawan ng ibon natin. Kapag may one eye cold, bawang lang din mga kalapatids. Ipagdidiinan ko yung bawang dahil ang bawang ay subok ko na mga kalapatids. Bawang, Victory. Kapag mga adino naman or magugulat ka, bigla pumayat ibon mo. Basta ano lang, dextrose or Amoxtin. Pagsamahin niyo lang yan mga kalapatids. Ilagay niyo sa tubig. Yan. Basta may bawang mga kalapatids, huwag mawawala yung bawang. Okay mga kalapatids, happy flying. Shoutout sa nag-comment. Ito na ang ibon. Napaka-healthy na.
Okay. Happy flying mga kalapatids.